Paglipad sa panaginip, ikaw ba ay nanaginip nito? Ito ang kahulugan. Paglipad sa panaginip ay isang nangangahulugan na ikaw ay may mga pangarap na gustong abutin. Subalit, maaring ikaw ay pressure. Upang ito ay maabot, huwag ka lamang magpaka-pressure. Sabayan ang agos ng iyong buhay sa waking life. Alam mo, alam mo ba na pinahiwatig sa panaginip na ito na kaya mong abutin ang iyong pangarap? Pagsikapan mo ito dahil pinapakita na ganon katayog ang iyong marating at pinapakita sa iyo na oo, walang imposible sa mga pangarap mo. Kayang abutin yan. Ito rin ay panaginip na mag-ingat kung matuloy ang mga pangarap mo, na huwag lumaki ang ulo dahil ang paglipad ay sumisimbolo rin sa pagiging mayabang at pag-astang pagmamalaki. Ikaw, ano ang panaginip mo? Komento mo sa ilalim at ating bigyang linaw at bigyan ng kahulugan. Paalala lamang, ito ay gabay lamang at kahulugan. Hindi ibig sabihin lahat ng ito ay paniwalaan na natin. Tayo pa rin ang magdesisyon ng kabutihan para sa ating ikakabuti. Maraming salamat. At ito ay si Au ang nagsasabing magandang araw sa inyong lahat.
Na yo ho ko ho ma ho ya na ha ya ho ho ya.